Hindi na kaya ni Kenji ang kabastusan ng J T V Band, lalo na ang kabastos ni Elias. Wow, grabe naman. Magandang araw mga Q, welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Yung uh, comment na yun mga Q ay mababasa nyo dyan sa mismong post ko guys. Doon po sa clarification natin, reaction video natin, about po doon sa naipost po ni Sir Kenji sa kanyang account mga Q, naaalis na po siya sa banda. Pero yun pala mga Q, kinlarify po ni Sir Kenji na nahack po yung kanyang account at hindi po siya yung gumawa ng post na yon at i-post sa kanyang social media. Pero ito guys, agad-agad, hindi po niya siguro pinanood mga Q ng buo yung video natin at nag-comment po siya ng ganito: hindi na kaya ni Kenji ang kabastusan ng J T V Band, lalo na ang kabastos ni Elias. Grabe naman to guys. Grabe naman makapagsalita. Yan, kabastusan talaga. Yan. I, sinasabi niya dito guys, parang gusto niyang sabihin, kabastusan ni Elias, hindi na daw kaya ni Sir Kenji. <laughs> Grabe naman. So, ako po, nakasubaybay po ako simulat sa pool po, yung hindi pa totally sikat talaga ang Elias J T V Band. Doon pa lang sa nag-viral po niya na dance move, nakasubaybay na po ako dito kay Elias J T V. So, sa pagkaalam ko, sa pag, uh, panonood ko rin sa kanila, wala pa akong nakita guys na binastos po ni Elias si Sir Kenji. Wala pa. Yan, nakikita ko po ang laki po ng respeto nila sa isa't isa guys. Grabe po yung respeto nila sa bawat isa. Lahat po sila, nagpapakitaan po sila ng respect sa bawat isa. Grabe. Kaya ko nga inidulo to guys eh, kasi napakaganda nila panoorin. Napakaganda nila panoorin mga Q. Kasi makikita mo talaga yung pagmamahalan nila. Yan, para pong magkapatid yung turingan nila. Kaya nahumali po ako dito mga Q. Hanggang sinubaybayan ko na, hanggang ito na, gumawa na tayo ng mga reaksyon kay Elias J T V, pero naprotektahan natin siya laban dun sa mga bashers. Gumawa, gumagawa tayo ng video. Yes, kumikita. Natural lang guys, kumikita po kami dito kasi monetize po yung YouTube namin. Pero at the same time guys, pinaglalaban namin dito si Elias J T V. Ayan, dito sa mga bashers niya. Kasi hindi naman po sumasagot si Elias J T V. At the same time, uh, content na rin namin yan. So, dito kasi sa sinasabi mo, nakabastusan ni J T V. Walang, wala talaga akong nakita mga kuya na binastos po ni Elias J T V sa Sir Kenji. Yan, yung nakikita ko po sa kanilang dalawa, yung pagmamahalan nila. Yan, nakikita ko po kay Sir Kenji, yung pagiging kuya po niya kay Elias J T V. Maintindihin po si Sir Kenji guys, napakabait na tao to. Ayan, uh, sa mukha lang, sa unang kita mo lang sa kanya, mukha siyang matapang. Dahil nga sa style po niya, sa pananamit, yan, sa buhok po niya. Yan, mukha po siyang astig. Ayan, pero sobrang bait po niya sa personal na buhay. Kahit sa girlfriend mo po niya guys, sobrang bait po. Ayan, i-follow niyo po yung kanyang uh, girlfriend. Ayan, may business po sila na maliit pa na tindahan. Hindi pa siya, siyempre hindi pa, hindi pa nila kayang asikasuhin ngayon. Meron po silang business guys, pero napakabait po. Ayan, nagmamahalan po sila ng kanyang girlfriend guys. At Uh, believe po ako kay Sir Kenji, kaya napamahal din po sa akin si Sir Kenji mga Q. Kaya nga kagabi nung na- nakita ko yung post na yun guys, grabe din, kumbaga napaisip din po talaga ako na parang kulang talaga yung banda kung wala po siya. Kaya napamahal po sa akin si Sir Kenji dahil nga sa kanyang, uh, sa kanya ding attitude, yan na uh, nakikita ko po sa kanya na bilang kuya po siya kay Elias C T V at alam na alam po niya yung kanyang role sa banda. And hindi po siya yung tipo guys na porket sikat si Elias C T V ay may insecure po siya. Hindi po siya ganon guys. Hindi ko po yung nakikita sa kanya. Alam na alam po niya kung saan po siya tatayo. Alam na alam po niya kung ano po yung uh, role niya sa banda. Yan, bilang support kay Elias C T V. At the same time, kumakanta rin po siya ng solo. Yan, uh, tuwing nagko-concert po sila, kumakanta po siya ng dalawa, na solo po siya. Then, papasok yung Jerusalem na intro ni Elias at doon na siya nagso-support-support na kay Elias C T V. So, yun. Alam na alam po ni Sir Kenji kung ano yung role niya dito po sa banda. Doon ko po siya hinangaan mga koy, kung hindi niyo po alam yan. Doon ko po one hundred percent na hinangaan si Kenji guys. Kasi hindi po siya na-insecure na porket sikat po si Elias, si Elias dinudumog, ay kumbaga may insecure po siya, magpapakita po siya na magsusuplado po siya. Parang nakikita natin sa iba guys na kung yung isa lang yung sinusuporta ng tao, parang nagtatampo po yung isa. Ito pong si Sir Kenji, hindi po natin makikita sa kanya na nagtatampo po siya. Dahil nga si Elias C T V lang yung pinapapicturan, nilalapitan ng tao, ganyan. Hindi po, alam na alam po ni Sir Kenji kung saan po siya lulugar. Ayan, so dito po sa nag-comment na to, ayan, iwan ko lang kung ano po yung naisip nyo, ba't ko po yan sinabi na bastos, kabastusan si Elias, grabe naman. So, opinion nyo po yan, nire-respeto ko po yan. Ayan, so sana sa susunod po, bago po kayo mag-comment, ay panoorin nyo muna ng buo yung video at isipin nyo muna ng mabuti yung mga sinasabi ninyo. Kasi minsan guys, yung mga ganitong comment, yes, ah, nakakasakit din po yan minsan basahin. Tao lang din po si, Il- si Elias, si Sir Kenji, tao lang din po sila. Tandaan po natin yan, hindi po sila robot. Meron din po silang emosyon na nasasaktan din po makabasa po ng kaunting hindi maganda. Yan. Bilang vlogger mga ka-Q, alam niyo ba kaming mga vlogger kapag nakakatanggap po kami ng pangbabash, ay malaki pong effect po yun sa amin. Akala niyo lang po uh, yung mga vlogger kapag binabash po sila, okay lang sa kanila, pinapakita nila na palaban sila. Deep inside mga ka-Q, nasasaktan din po yan. Napapaisip din po yan guys. Yan, kumbaga nai-intimidate din po yan yung mga vlogger na yan. Katulad namin mga ka-Q, pag nakakatanggap po kami ng pangbabash, pinapakita lang po namin sa inyo na hindi namin pinapansin, kaya namin, wala kaming pakialam. Pero deep inside, dinadamdam din po namin yan guys. Kaya masakit talaga pag binabash ka po talaga. Oo, bilang vlogger, kailangan mo talagang ipakita na matibay ka. Kailangan po talagang iparamdam sa nagbash sa'yo na hindi ka nasasaktan. Kasi pag pinaparamdam mo sa kanila na naapektuhan ka, mas lalo ka nilang ibabash. So yun lang guys, sana sa susunod isipin natin kapag nagsalita po tayo. Uh, maraming salamat mga Q, ingat po kayo mga Q. God bless po sa ating lahat.